Happy Monday morning, mga kadayo. At medyo na-miss ko nga ang umakyat ng bundok, ano? Kaya nandito ako. Katatapos lang ng ulan, medyo basa-basa yung lupa, medyo madulas. Pumunta ako dito, mga kadayo, dahil titingin na naman ako ng libreng mauulam. At syempre, ano ba yung palagi kong kinukuha dito? Yung labong, tambo kung tawagin dito. Aadobohin na naman natin. Matagal-tagal na rin, mga kadayo, na hindi ako nakapag-ulam ng adobong labong. Ayan. Ilang linggong hindi ako umakyat. Kaya mabilis akong hiningal. Ayan, nandito na tayo, mga kadayo. Ayan o. Diyan ako madalas kumukuha. Meron akong dalang samurai. Ayan. Tingin tayo, pasok tayo, mga kadayo. Samahan niyo akong kumuha ng labong. Siyang uulamin natin sa tanghalian, syempre. Sana makakuha tayo para makauwi tayo ng maaga na hindi tayo abutan ng ulan. Hanap tayo, mga kadayo. Ayan. Ito yung puno ng kawayan. Ikutin natin. Wala dito, mga kadayo. Suungin tayo sa baba. Susuot-suot na naman tayo sa katinikan. Ayan. Kahit mga dalawa lang, mga kadayo, eh, okay na. Tara, maghanap tayo. Naku po, mga kadayo, wala yata tayong makukuha. Nakikita niyo yan, oh. Mga naglakihan ng mga tambo, mga labong, ang lalaki na nila. Wala yata tayong maiuwi. Ay nako, mga kadayo. Wala akong maiuwing tambo o labong kung tawagin sa Tagalog. Wala. Kaya uuwi tayong walang nakuhang tambo. Wala, mga kadayo, napalayo na tayo. Wala tayong makita. Kaya uuwi tayo nang walang dalang labong. Wala tayong maaadobong labong. Ayan, oh. Malinis ang mga kawayan. Wala ka man lang makitang tumubo kahit isa.
Malayo na tong pinuntahan natin, pero wala, mga kadayo, wala tayong makitang labong. Ayun, meron isa. Makita nyo, ayun, no? Yan. Ang laki naman. Hindi na pwede. Dapat yung mga maliliit lang. O siya. Uuwi tayong walang tambo. Good morning.